Hmm, guys, punta tayo dito sa babuyan. Ano tayo ng baboy? Hmm. Yun, mga manok. Guys, oh. Yun, ang baboy. Apat na piraso. Malaki na sila. Yun. Yun po. Yun. Panyunyag, oh. Ang daming bunga. Hmm. Hmm. Yun. Yun. Ah, di bagong pala is di mo niya?
Ah.
Ah, dalag. Hmm. Ay, hindi pa ni sa maligo gali di no. Ay, hindi inaubos niya pagkaon di oh.
Ay, bilang ko tubig.
Oh, ah.
Ang buwan.
Kung saan lang niyo, dagko na no.
Hmm.
Yun. Hay, ari ka busong na ni di ah.
Oh.
Ari pa oh. Hmm, kay bago lang ni siya nagpala eh. Hmm. Hay, atong isa ka busong na to, Je.
Ang pa, sa talaga ng pala isa.
Ay, ay. Ay, manog palais na sa gani, no?
Hmm.
Nabanog na ita niya.
Para na.
No need ka na mag-ano to, tangkal amo lang ni amo na patindog, no?
Hmm, okay.
Nami gid na balaji ang.